Ate! Ate!
Oh, ano yun? Ano yun? Parang nagmamadali ka ah.
May nagpapabigay kasi sa'yo, eh, one pack na kape. Ito, oh. May nagpapabigay dun sa barangay natin.
Galing ka ba dun?
Oo, ate, kagagaling ko lang dun kasi may kinuha lang ako dun sa barangay natin.
Oh, may binigay sila na ganyan?
Oo, para sa'yo daw. Eh, di ko alam
Sino ba ang nagpabigay niyan?
Yung tatakbong kapitan sa atin.
Oh.
Pinapabigay sa'yo.
Bakit Marami bang tao doon kanina nung pumunta ka?
Oo, ate, maraming tao doon. At saka ang daming karton-karton doon ng Nescafe tsaka bigas na pinapamigay. Eh, buti nga, naalala kita, kinuha ko na din para sa'yo.
O, asan yung bigas ko? Meron kang bigas, wala akong bigas.
Di ko alam, naubos na ata kasi bigas talaga importante na kinukuha nila. Ito kape, alam ko naman na lagi kang puyat, kaya ito kape.
Oh, buti nga may binigay pa, ikaw talaga.
Ito oh, kunin mo na. Ayan.
Ay, marami to ah. Ang dami nito ah. Sino bang nagbigay na kapitan nito?
Ah, basta ibubulong ko na lang sa'yo kung sino kapitan. Basta may makarinig, ate.
Ay, ganun ba?
Oo.
<laughs> Sino bang nagbigay? Sige, bulong mo na lang. <laughs> Ay, siya ba?
Oo, siya,
Ay, naku! Iboboto ko yan. Siya lang yung ano ah, nagbigay sa akin ng ganito. Tignan ko nga kung ilang piraso to. Tignan ko nga kung ano. Ay, wow! May pa 1.5 ang kapitan na yan ah.
Oo. Ay, wow! Hindi ko pa nakita.
Ikaw, meron kang 1.5?
Ah, hindi ko pa nabuksan, ate. Ah, pag-uwi ko na lang, baka meron din. Ay, wow. Ang dami pala, ah. Hindi lang pala kape.
Ay, may pa 1.5 si kapitan. Ay, naku, talagang mayaman.
Ay! Meron pa pala. Ayan, oh. Ay, barya.
Meron pang barya. Magkano kaya to?
Oh, Diyos.
Talagang itong si kapitan. Magkano kayang barya to? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
100 din yan.
10, 20. Ay, oo nga, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Ay, wow.
May pa 1.7 si Kapitan. Ah, 1.7 na yan.
Tapos plus yung kape. Oh, tapos yung bigas kung meron.
Ang yaman-yaman tong Kapitan Natin ngayon.
Bali, 2,000 na. Ay, wow. Thank you, Kap.
Alam mo gagawin ko nito kasi hindi ako nagkakape ng creamy latte.
Oh, ano?
Palitan ko ng Kopiko Brown.
Oh, wow.
Ibebenta ko to.
Oo, para naman may kitain ka.
Palitan ko ng Kopiko Brown.
Pasalamat ka naman kay Kapitan. Ate, oh, ayan.
Thank you sa nagbigay. Thank you, thank you. Asahan mo yung boto ko.
Ay.
Bulsa ko na. Ay, nako.
Thank you.
Oh, sige na, uwi ka na.
Sige ate, alis na rin ako para makita ko na rin kung may laman din yung sa para makita ko rin kung may 1.7 yung sa akin. Eh, buti nga ikaw meron. Kaya, sige, alis na ako ha.
Oo, sige.
Mabotohan ko na rin yung kapitan na yan.
Oo, bilisan mo. Sige.